Kung hindi ka kagaya ni Elijah na sumusunod sa kalooban ng Diyos, walang apoy na babagsak mula sa langit. Baka sa'yo pa bumagsak yung apoy na yun. Ano po ang purpose ng prayer ni Elijah? Una, para patunayang ang Diyos ang tunay na Diyos. Ikalawa, para patunayang si Elias o Elijah ay lingkod ng Diyos at ginawa ni Elijah ang lahat ayon sa utos sa kanya ng Diyos. At pangatlong purpose ng prayer niya, gusto ng Diyos na yung mga tao ay bumalik kay Yahweh. At nakita naman po natin na sinagot ng Diyos itong panalangin na ito. Ngayon, huwag niyo po munang susubukan ito sa inyong mga bahay. Kasi bago po natin gayahing manalangin si Elijah, una, kagaya ba tayo ni Elijah? Kagaya ba tayo ni Elijah na sumusunod sa anumang iniutos ng Diyos? Pumupunta po ba tayo kung saan niya tayo pinapapunta? Sinasabi ba natin kung ano yung sinabi niyang dapat nating sabihin sa iba? O baka ang response po natin sa Diyos, Lord, susunod po ako sa inyo pero hindi po dyan. Lord, nagtitiwala naman po ako sa inyo eh, pero wag naman po sa ganyang paraan. Ang hindi po natin pakikinig o pagsunod sa utos ng Diyos ang isa sa mga dahilan kaya minsan hindi po sinasagot ang mga dalangin natin. Kaya siyasatin po muna natin ang sarili natin sa pananalangin natin. Sabi po ni James sa James 5 verse 16 to 18, malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. Katulad ni Propeta Elias, tao rin siyang tulad natin. Mataimtim siyang nanalangin na huwag umulan at hindi nga umulan ng 3.5 taon. At nang nanalangin siya para umulan, bumuhos ang ulan at namunga ang mga pananim. Hindi po ito imposible para sa atin dahil gaya nga po ng sinabi ni James, si Elijah ay tao rin na katulad natin. Hindi po siya superhero. No, hindi po siya supernatural. Although nakagawa po siya ng mga miracles, pero ang mga miracles na yun ay dahil sa Diyos. Kaya hindi po imposible na maranasan natin yung very powerful prayer life na naranasan ni Elijah. Ang tanong lang, kagaya ba tayo ni Elijah na taong matuwid, na taong sumusunod sa kalooban ng Diyos?